Alam mo, pag may ginagawa tayong isang bagay, hindi naman kaya natin ginagawa dahil gusto lang nating magpasaya ng tao. Hindi ganoon eh.
Opo.
Kung ano yung makakabuti, maring makapagpasaya sa iba, mainis yung iba, wala na akong magagawa doon.
Opo.
Basta ang importante magawa natin sapagkat ang pagkakaalam ko, yun ang tama.
Yan. Yun po.
So, sa paggawa mo ng tama, kanya-kanyang opinion eh.
Opo.
Kanya-kanyang tingin eh.
Totoo po. Mhm.
Mali yan eh ka. Eh, nasa sa inyo po yun, pero pasensya na po.
Yan.
Ako naman, eh, hindi naman po ako nagmamarunong. Yun lang po kasi ang pagkakaintindi ko na sa prinsipyo ko, eh, sino ang palagay kong tama?
Mm.
Kaya po kung halimbawa, tumama sa inyong panlasa, salamat po.
Yan. Oo.
Pero <laughs> kung sa inyo naman po ay hindi maganda, eh, pasensyahan na lang po.
Mhm.
So sa susunod na hearing kasi, ang aking inihingi kay Secretary Bonoan, lahat na ng flood control project sa ganitong mga probinsya, ibigay mo sa amin para makita natin.
Oho.
Kasi naka-geotag naman yan, makikita natin yan kung may nangyari o wala. Tapos titingnan natin yung kalidad ng pagkakagawa,
Ayun. Opo.
kung saan ayon dun sa program of work, may program of work yan eh. Pagkatapos yung specification ng mga materyales, madali naman eh.
Opo.
So pag binungkal mo ng konti, wala naman ay kawayan. Paano makawayan ang nilagay mo? Ito naman, wala man lang. O dililista na natin, talaga sa laula ang pagkakagawa.
Oho, oho. Ayun.
Papapanagutin mo lahat ngayon.
Oho.
Sino ang kontraktor? Bakit pinayagan ng DE? Yung mga project engineers nasaan?
Oho.
Yung mga project managers nasaan?
Oho.
Hindi ba?
Ayun. At saka, ang gaya na ng tuklasan ng Pangulo, Sen, ha? Iniulat, completed, nakapagbayad. As in totally ghost. Kaya ang pinagtataka nila, paano nakapagbayad? Paano naaprubahan ng tauhan ng COA sa PIN?
Hindi lamang yan. Alam mo, yung mas malalim dyan.
Oho.
Ang kontraktor mismo, yung district engineer.
Oh.
So, tingnan mo, ha, district engineer ang kontraktor.
Sabi, may sariling kumpanya po siya, gano'n?
Hindi, hihiram siya ng ano, hihiram siya ng lisensya.
Ah, okay.
Kaya isa sa 15 dyan, nagamit.
Oo.
Okay?
Oo.
Kaya magtuturuan na yan eh. O, tingnan mo. DE ka, o, alam niya, Second Engineering District.
Opo.
Sabihin na natin, ex-province.
Yan, oho.
O, yung enterprising na district engineer. Kung kunyari, ikaw, Jen, eh, ikaw si Legacy.
St. Timothy. Oh, si Lego, oh.
O, si Nelson naman, si St. Timothy.
Ayan, oo.
Pahihiram mo eh, pahihiram mo.
Oo.
Okay, bakit mo pahihiram?
O kunyari si Nelson, ano ka na?
Legacy. <laughs> Legacy.
Ako na lang yung Quirante.
<laughs> Oh.
Hindi. Legacy ka.
Legacy.
Ikaw si Saint Timothy.
Saint Timothy, oh.
Oh.
Okey.
Sabi ni Nelson, ba, pahiram ko dahil unang-una, kahit hindi ako nagtatrabaho, parang naipakikita ko, nagtatrabaho ako. Kasi may kinalaman yan sa pagre-renew ng aking lisensya.
Oo. Marirecord. Yes.
Kasi kapag wala akong nagawang mga trabaho
Ah.
May project
Uh-huh.
sa loob ng isang taon, maaring makancel ang aking lisensya.
ka. Kaya mo downgrade.
Sa makatwid dito, hindi na nga ako nagtatrabaho, kikita pa ako ng 5% na royalty.
Kumikita pa.
Royalty fee, oo.
Walang pagod.
Tama.
Mm.
Yes po.
Ngayon, sa dami ngayon ng pagpapahiram ko, dahil masipag magpahiram itong si Nelson, ano ka na, legacy.
Mm.
Pinamamalengke niya, eh.
Oh, <laughs> ito.
Opo, oo. Oh, pinamamalengke.
E de, naparami niya ngayon yung ano, yung pagpapahiram.
Oo. Hmm.
Opo.
Palagay mo, napahiram mo na 10 beses.
Mhm.
Nako, oh.
Pagka nag-a-apply ka ngayon, i-upgrade mo lisensya mo sa Philippine Contractors Accreditation Board.
Yung PCAB, yes po, oo.
Uh-huh.
Isipin mo, Category B, naging quadruple A. Sa dami ng nagawa niya.
Oo.
Ah, sa dami na pala ng
Pero sa totoo lang, wala siyang ginawa.
Walang ginagawa.
papel lang pala pinahiram.
Papel lang ang pinahiram.
Mm.
Ayun.
Actually, hardware lang yung negosyo ko, eh.
Pero babasahin mo yung pananagutan mo
Oo.
Oo.
<clears throat> at siya yung kabawalan sa'yo. Pagka nakuha mo yung lisensya, merong kang ano doon eh, merong kang pagsisikapang gawin at merong kabawalan doon.
Ah.
Ah, may
Oho.
Isa yun sa pagpapahiram, hindi pwede.
bawal?
Bawal!
Ay, pero practice yan, Sen. Practice na ba,
O, bakit ba? Pagka pinapractice ba, okay na? Ang
Uh-huh.
Oh, yun lang.
nangyari kasi dahil sa matagal ang practice, akala mo tama na.
Ayun na nga po. Ayun ang akala ng
Ayun.
Oh.
marami, Sen. Akala nila kasi legal yun.
Oh, iwanan kita dyan. Kunwari,
Oo.
Opo.
ikaw naman ang district engineer.
Oh, yan.
Uh-huh.
Oh, naku.
Dahil sa
Papito-pito ko ngayon. May project sa distrito ko.
merong district engineer ngayon na pinakita sa akin ang mga litrato. Isip-isipin mong nag-birthday. Puro model ang mga kasama niya, no?
Ah, ganon?
Nasa isang ano eh, isang magarang sasakyan pang ano eh, pang
Ah, parang artista band, ganon.
Oo, pagkatapos eh, makikita mo yung lugar, pati pagkain talagang, pati yung motor, pati yung bisikleta niyang mga mountain bike na tigi 1 milyon ang isa.
Oh. Ah, ba. Bike pa lang ho yan, ha? Oh.
District engineer lang ito, ha?
Oho.
Oo.
Okay, ngayon, bakit siya nakakaginhawa na, bakit siya kumikita ng marami? District engineer siya eh. Siya yung gagawa ngayon.
Oho.
Merong equipment ng district.
Okay.
Uh-huh.
Opo, gamit ng gobyerno yun.
O gamit ng gobyerno, gasolina ng gobyerno, taong gobyerno,
Opo.
Mhm.
Oho.
lahat ng resources ng gobyerno.
Mhm.
O, siya pagkatapos eh, siya yung gumawa ng programa pork.
Oho.
Pagkatapos siya yung mangungulekta,
Uh-huh.
Nako.
siya ang bagman.
Nako.
O, sabi niya, oh sir, ito po yung bahagi po ninyo, sir, distribute.
Ah, ganon.
Anong klaseng Kaya sinasabi ko sa kanila, ako hindi ko kayo bibiruin sa sinasabi ko sa kanila. Huwag kayong mag-iisma-smarte rito.
Oo.
Pare-pareho tayong, hindi, walang smarte rito.
Oho.
Magtapatan tayo, sumagot kayo sang ayon sa tinatanong ko, di ba?
Opo.
Oh. Yun lang, ganun lang kasimple.
Ah, ganun pala yun. Oh. Di, pero di ba, Sen, ang district, mayroong limit lang ang parang may ano yan, eh, di ba? Kung district ka, ito lang ang presyo mo. Tapos kapag ka malaki, parang 150 million, pag 150 million pataas, sa regional director, et cetera, et cetera, hanggang national. Eh, ba't nakukuha po nung district engineer yung ano?
Ini-split nila eh. Splitting of contracts, bawal na naman yun.
Ah, hinihiwa-hiwalay.
Oh, kunyari 500 million yun.
Nati-hati.
Opo, opo.
O gagawin niya 50 million, 50 million, 50 million.
10.
Oh.
Ah, kaya pala nagtataka din ng Pangulo, bakit pare-pareho?
Oh. Kaya pala nagkakaroon ng bawat barangay, pare-pareho ng presyo.
Oh.
Oo.
In-split lang.
Para maiwasan na maabot yung threshold.
Eh kung minsan naman, dahil nga hindi po pwede sa kanya, dahil hanggang 100 lang siya o
Mm.
Oo.
150. <coughs> O eh, yun namang enterprising na congressman.
Mm.
Oho.
Pupunta sa DPWH.
Oh.
O, gagawa siya ng sulat doon. Boss, kanya, eh, kailangan ko nga niyang ganito, ganyan, ganyan. Pe-pressure niya yung ganito. O, sige, si Yusek naman, eh,
Oo.
Mm.
siyempre, congressman yan eh.
Mm.
Ay, siyempre, oo, oo.
Ganyan. So makikita natin kung sino-sino ang lahat ng mga katauhan na gumanap ng sari-saring papel para sa ganun po yung pera ng Pilipino ay maisabulsa nilang lahat.
Nako. Oo.
Ayan.
Nako, isang bagay siya ng ano, kasi dahil doon sa thread, marami po social media, ang lagi nilang sinasabi, Sen Dante, may mangyayari ba naman dyan? Kasi ang dami na po namin napakinggang investigation ng Blue Ribbon, lahat na ng klase ng ribbon.
Investigasyon. Wala naman na pala, di ba?
O, lahat na po ng klase.
Hindi, bibigyan na kita muna ng sample, ha?
O, sige, sige nga, sige nga. O.
Eh, alam mo po ba, Sen, Jen, natatandaan mo yung Senate investigation sa Makati na yung parking?
Oo. Ah, oo.
Makati City Hall parking? Di ba ang tagal nilang hiniring ni na Senador Trillanes yan?
Yes. Nako, oh.
Na yan ay may 2.2 billion?
Nasira ang political career ng mga Binay dyan.
Oo.
Yes.
Dahil siya tatakbong ano nun eh.
Yes.
Presidente eh. Mataas na rating eh. At dahil sa inaraw-araw sila, bagsak ngayon si Binay.
Yes.
Kinasuhan siya ngayon sa Sandiganbayan.
Oh.
Lumitaw na ngayon ang resulta ng Sandiganbayan. Alam mo ba?
Guilty. Guilty.
Dahil ang dami pinakitang kung ano-ano, di ba?
Oh, ang daming matitibay na.
Ang dami ebidensya, di ba?
Oo.
Pinawalang sala po.
Yun lang.
Jejomar Binay, Junjun Binay, at iba pa sa kasong malversation of public funds.
Oh. Oh.
Ah, may falsification of public documents pa.
Oho.
Ayun. Nabigo daw po ang prosecution na patunayan ang kanilang pagkakasala beyond reasonable doubt.
Wala rin kahit anumang civil <laughs> liability. Ang tindi nito.
Ang naging ano lang, ang naging problema, ay sabihin, naging damage lang kay ano, nasira ang kanyang political career.
Oh. Ang naging damage, eh, nasira yung political career niya.
Oho, nagtagumpay din yung mga kalaban niya.
Eh, pero ayun nga.
Oho.
Eh, tinatanong namin ni Jensen,
Ano relasyon yan sa pinag-uusapan natin?
Oho.
baka naman ganito lang rin to.
Kasi ito, 21 hearings ito nung dinidinig at saka controversial ito.
Oo.
Sinubaybayan ito ng sambayanang Pilipino, Sen.
Oo, ayun pala, walang matibay palang ebidensyang nakukuha.
Oho.
Eh, sino ba yung mga senador na nag-imbestiga?
Eh, de si
Kasama ba ako doon?
<laughs> Yun na nga po, Sen.
Trillanes.
Kaya ang tanong nila ngayon, Sen, sa
Eh,
Oo.
inyo,
Marcoleta ang apelyido ko, hindi naman Trillanes, ha?
oo nga, bagay, tama din naman
Ayun.
Oo.
kayo.
Iba.
At saka ang kasama nyo, Lubao at saka Subarjaga, di?
Ayan ang sinasabi natin.
<laughs> Oo.
At saka kasi ang construction, pagka ganyan, may maraming ano yan eh, paper trail eh. Oo.
Tsaka may mga technical ano. Pero yun nga po, Sen, ano ang magiging kahinatnan? At well, oh,
Kasi kaya ang pag-imbestiga naman nila, eh, political lang eh.
politically motivated talaga eh.
So, pinpointed nila dahil tumatakbong vice president, yung isa naman tumatakbong mayor.
Opo.
Ito namang iniimbestiga natin, yung sabwatan ng mga contractors, yung DPWH, at saka yung mga politiko.
Oo.
Iba naman ang konteksto nito eh.
Mm-hmm.
Iba ang konteksto nito.
Oho.
Kaya kinakailangan maipakita natin, lalong-lalo na kung talagang mailalabas nila, na talagang meron na tayong listahan ng mga ghost projects, may admission na sila, eh gusto kong makita para doon pa lang, papanagutin na natin kung sino may kasalanan.
Oho.
Kasi ghost ito eh.
Yung ghost, totoo po.
Ghost ito. Hindi po pwedeng walang managot dito.
Yung ghost, Sen, talagang walang kaano. Yung mabuti-buti pa yung substandard, at least medyo mababawi mo na konti. Well, may nakita ang tao, pero yung talagang totally ghost, yung 55 talagang, yun, grabe, Sen.
Talamakan yun.
Walang kapatawaran siguro yun.
Kaya nga, yun lang.
Oo.
Kaya yun lang makakita tayo ng mga, palagay mong may 10 ghost projects tayong nakita. Palagay mo lang, ano?
Opo, oo.
Doon pa lamang, ay meron na tayong may lalatag na mga bagay-bagay para sa ganon, ay yung nasayang na pera, eh, magkaroon naman ng kapupuntahan kung ano man.
Mhm. Mhm.
Unang-una, eh siyempre susuriin natin, eh sino-sino ba ang nasa likod ng ghost projects na yan?
Oho.
Kailangan, sino yung contractor, sino yung kasabwat ng mga opisyalis ng DPWH, at kung may kinalaman yung mga politiko sa likod niyan, may pananagutan po sila.
Opo. May
At kinakailangan may mangyari na.
Yan, opo, Sen. At ang tanong pa na dyan, may chance ba kahit papaano, Sen, makabawi man lang ng pera sa mga yumaman dyan?
Na, eto nga, halimbawa, napatunayan natin ghost.
Kung talagang ghost, opo. Oo.
O di wala na tayong debate tungkol dyan.
Opo, ayan. Halimbawa, oo.
O ano ang kinakailangan dyan?
Oh.
Ibalik po ninyo yung pera sa bayan, di ba?
Ayun.
Pwede ko bang gawin yun? Baka kasi nagastos na namin eh. Wala na ho yung pera eh.
Bakit? Wala ka na bang pera para ibalik mo yon? Hindi ko naman sinasabi yung perang meron ka, ibabalik mo yan.
Kung 50 pa, guys. Ayun, ayun, oh.
Oh, ibabalik mo yan. Merong mga bonding companies na nag-post ng performance bond yan.
Ayun, insurance, opo.
Oh, di ba?
Oh.
Eh kung halimbawa yung COA, paano mo napirmahan niya na completed ang project?
Mhm.
Eh, ghost pala. Hindi ba mananagot kung sino man yung hanggang saan ang aabutan sa mga auditor na yan?
Ayun. Opo.
Kasi pumirma kayong lahat eh.
Oho.
Pinatunayan ninyo, sinertify ninyo, unang-una, merong certification of completion.
Yan.
Sino lahat ang opisyal ng DPWH ang pumirma niyan at pinagluloko niyo ang taong bayan?
Mhm.
Eh, COA, may kasangkot ka pa riyan, pumirma ka pa dyan, di ba?
Opo, ayan, yan. Oh.
O, sino ang politiko na kasangkot dyan?
Mhm.
O, kailangan dito pa lang. Dito pa lang. Kung halimbawa, yung mga mapatunayan na nandyan at kasama pa sa DPWH, abay, kinakailangan nyo nang tanggalin.
Opo. Ayun.
Outright, tanggalin nyo na without prejudice to criminal or civil or administrative prosecution.
Oho. Oho.
Diba? Kayo naman contractors na napakasangkapan dyan, ibalik po niyo yung pera.
Ah.
Ibalik po ninyo.
Ayun. May babalik pa. Yun, yun ang siguro.
Hindi mo ibabalik.
Eh kung sabihin wala na ho eh.
Aba, eh, di kukunin ko lahat yung ano mo. Lahat.
Yung mga mamahaling sasakyan, ganun.
Asset. Kukunin ko lahat yung may pag-aari mo para itapat do sa ginawa ninyong panlililang sa taong bayan.
Ayun. Oho. Pwede bang i-sheriff yun, Sen? Kunin mo mga ganun?
Para nga madali tayo, kung gusto mo, ganito na lang, ha?
Oo.
O hindi muna kita ipoprosecute, ibalik mo. Anong katapat nito? Yung pong apat na pong sasakyan po na mamahalin, pati po yung bahay ko, inyo na po. Ibenta po ninyo para maibalik po. Okay, pumirma ka rito.
Opo. Bid ako doon sa isang sasakyan. Paborito ko yun. Ganda nung isa eh.
Ah.
Ang ganda nung isa. <laughs>
Ibabara natin sa baha.
Di ba?
Opo, oo.
Eh,
Ay, nako.
Merong indemnification. Eh, nawalan tayo eh. Indemnify mo.
Yan.
So meron kang civil liability. O sige, prosecution, wala na.
Oo.
Halimbawa, gamitin natin silang state witness.
Oo.
Sir, pwede.
Pwedeng state witness sila?
Sir, pwede po ba? Meron ganong klaseng pamamaraan eh.
Aha.
Okay. Sir, pwede po ba na wala na po kaming criminal liability?
Oh, kasi royalty lang naman po ako dyan eh. Oh.
Ibalik na lamang po namin.
Oho.
Oh, ibabalik nyo. Sige, balik.
O, yan. Ayan.
Pero itong mga empleyado na tanggal lahat yan. Pero meron kayong pananagutan sa batas.
Ayun. Oho. Kasi baka maging kat yun, Sen. Naku, Sen, Generson, royalty lang po kami dyan eh. 5% lang po kami. Ang kumita ng malaki, yung...
Kahit na 5 sentimos lang yon, pumayag ka na
Ayun.
kasangkot ka dyan eh.
Oho.
Nako.
Hindi nyo may palalabas yung multo na project na yan kung hindi ka sumawsaw dyan.
Oho.
Kaya nyo napalitaw na may project kahit wala dahil magkakasabwat kayo.
Nako.
Tigil-tigilan nyo na.
<laughs> Sabi nung isa, Jen, ako, sabi niya ito, may nag-text sa atin. Jen, alam mo bang namatay ang negosyo ko dyan? Kasi wala akong pang 3% advance sa miyembro ng BAC. Kapag ka BAC pala, Sen, para makuha mo yung proyekto, advance mo agad 3%, ganun pala yon.
Oh, buti 3% lang siyang panahon niya. Siguro matagal na yan.
Ah, kaya daw nasira yung negosyo niya, <laughs> ganyan eh.
Eh ngayon 5% na eh.
Advance po?
Oo.
Kung magka... Ay, grabe. Para lang makuha ng isang negosyante.
Maniwala ka sa akin. Oh, makinig kayo sa susunod na hearing.
Ah, ganun po.
Para maglabasan na lahat yan.
Mm-hmm. Anyway, Sen, merong isang mahalagang ahensya ng gobyerno, Nelson.
Wala na tayong box, ha?
Mamaya po, ilalatag natin. Eh, kasi tinatay pa po ni Natalie Pichi. <laughs> Isang mahalagang ahensya na dapat ay makapangyarihan pero hindi pinapansin, Sen. Yun hong unang hearing na binanggit ninyo, River Basin Control Office.
Office.
Isa pala itong napakahalagang ahensya pero ang DPWH, inamin po mismo ni Secretary Manny Bonoan, ni hindi nila napansin eh, ni hindi sila nakikipag-coordinate eh.
O yun, at least narinig mo sinabi niya, hindi.
Opo. At mukhang yun namang ahensya, hindi rin naman kumikibo, Sen. Eh napaka, doon pala sa executive order na nilatag ninyo,
Kaya nga sa susunod na hearing, sasabihin ko, tanggalin nyo na yung opisina na yan.
ano ba? Hindi ba dapat palakasin na lang natin kasi...
Hindi, tanggalin mo, wala namang ginagawa talaga.
Ah...
Wala. As in, wala.
Hindi, kung ako naman, Sen, baka naman kung i-activate natin, dadagdagan ng tao.
Wala, wala talaga.
<laughs> Ganun ba?
Tanggalin.
Kaibigan namin ni Nelson yung boss doon eh. Sino na nga ba yun?
Si David.
<laughs> Hindi ko kilala po eh.
Ay, paano mo kaibigan, hindi mo alam ang pangalan?
<laughs> Hindi, naawa naman kasi ako, Sen.
David ang apelyido.
David.
Kumbaga, binaliwala na nga siya.
Mamili ka na lang ng kaibigan.
Ah, ganun ba?
Si ano pala?
Ako namimili ako ng, ang pagkakaibigan, hindi maramihan.
Aha, pili lang.
Ah, ganun ho ba? Si Hercules nga, ayaw kay David. <laughs>
Ako namimili ako.
Oho.
Kahit konti lang. Kahit konti lang.
Oho.
Kasi pagka yung kaibigan, yung matitino, masasandigan mo yon.
Oho.
Tsaka hindi ka ililigaw nun.
Oho.
Eh, marami ka kang kaibigan. Puro contractors naman. <clears throat> Ha?
Circle of friends eh. Oh.
Ha, wala.
Alam mo ba, Sen, na kasi nabanggit niyo yung River Basin Control Office.
Control and Office, opo.
Meron palang ano dito, binabanggit dito yung OP, ano, yung Executive Order number 186.
Oh, binasa ni Sen, opo.
Yung nauna dyan, 510.
Ah, aha.
Mm.
Oo, tapos nilagyan pa ng konti pangipin.
Aha.
Hindi, yan ang sinasabi mo yung huli.
Ayun, 2009, opo.
Opo.
Oo.
Oo, kasi 2006 yung una, di ba?
Sila, aha.
Baka akala mo hindi ko kabisado lahat yan.
So,
Ako, <laughs> pagka ako Nagpasimula ng meeting, nagkukunwari lang ako na tinatanong kita pero alam ko na dapat mong isagot.
Aha.
Pag hindi ka sumagot ng matino, ay, bahala ka sa buhay mo.
Nang tama, oo.
Ayun.
Masasalakab ka.
Hindi ako nagtatanong ng ganun-ganun lang.
Opo.
Dapat maintindihan nila yan.
Ano yung panghuli ng isda sa Pampanga, Kong? Sen?
Balisasa,
Balisasa, bababalisasa ka <laughs> pagka mali ang sagot mo.
Oo. At sila pala talagang inautusan
<laughs> Makapangyarihan nga yung opisina na yan, asan eh.
sa flood control project.
Yes.
basahin mo yung mandato para maintindihan ng mga kababayan natin.
Oo.
Nandyan eh.
Oho.
Tingnan mo yung nasa kundi pangalawa, pangatlo, pang-apat na whereas. Basahin mo.
Eto. Mandates that the Department of Environment and Natural Resources, ay hindi, ano to eh?
Tagalog, itagalog mo na. Pa-English-English ka pa eh.
The primary government agency.
Impromptu. Oo.
Oh, ano?
Ayun, primary government agency.
Oh, ano?
Pangunahing ahensya ng gobyerno. Oh.
Na?
Oo.
Na?
Responsible for the conservation, management, and development of the country's environment and natural resources, as well as their proper use, and shall ensure the equitable sharing of the benefits derived therefrom.
Oh. Oh. Oh, oh. Oh. Hindi yan, mali ka sa binabasa mo. Akin na.
Oo.
Ito, yung kasunod kong, Sen.
Oh, yan.
There are existing river basin and flood control project that should be rationalized into the integrated river basin development.
Ano yung executive order na binabasa mo?
816 ito, Sen.
Hindi, yung 510 ang basahin mo.
Ayun na una.
Yan. Oho.
Yun na una.
Eh, nauuna yung 800, nauna yung 510.
Executive Order 510. Oo. 510 muna, Nelson.
Kaya pala hindi tayo magkaintindihan eh.
Oo.
Hindi, wala ako ng 500 eh.
Dahil habang hinahanap mo,
Hanapin mo, oh, sige, ikaw.
ang punto ko, Sen, itong ahensyang ito ay binaliwala na matagal. Baka naman kung bibigyan natin sa pamamagitan po ng Blue Ribbon at sa pamamagitan niyo po, eh baka naman mapasigla natin, may nasave tayong ahensya ng gobyerno sa halip na buwagin natin, Sen.
Oo, may structure na eh. May structure na, Sen eh.
Eh, wala, patay na eh.
<laughs> Ganun ho ba?
Paano mong mabubuhay yung patay?
Oho. As in, ganun ho ba?
Sa tingin ko, patay. Ah, wala talaga.
Hindi na ho pwedeng ma-revive. Baka ma-CPR ko, mabuhay man lang. Kawawa din naman eh.
Eh, kung ikaw ang bumubuhay, kasi isipin mo, si Lazaro, kaya siya nabuhay, tatlong araw pa lang napatay eh.
Una, opo. Opo. Ito pala matagal.
206. Ano 200?
Oho.
2006. Ano na tayo ngayon?
Oo.
O ilang taon na nakararaan?
2025 na ho ta. Oo nga pala, no?
Mabubuhay mo pa yan?
Baka ni Buto, hindi na natin makikita dyan.
Kung halimbawa, 1 week pa lang,
Oho.
tatawagan ko si Saito, baka kayang buhayin ni Saito. Kasi 1 week pa lang eh. Baka may konting init-init pa yan eh.
Baka ma-revive pa, oh. Hindi kasi naalala ko, sir, noong sa pagdinig ng kamera, nung nasa kamera pa po kayo, minsan na ninyo natalakay yan eh. Ibig sabihin, dapat nung mga panahon na yon, sana ang DENR, binuhay naman lang sana, at napakahalaga pala ng papel ng ahensya, ng opisina na yan. Di ho ba?
Wala ano yan.
Wala ho ba talaga?
Dapat tanggalin na lang yan.
Ako na.
Ginagawang parkingan lang yan ng kung ano-ano.
Ah, ganon? Ako na lang ilagay nyo dyan, Sen. Baka mabuhay ko po ng konti. <laughs> Ano ba gagawin? Mag-monitor lang naman ata, Nelson eh. Di ba? Ano ba gagawin yan?
Gagawa ka ng isang comprehensive plan.
Oh.
Ikaw ang magmamanage ng flood control.
Eto. Oo.
Meron kang plano.
Opo.
Basahin mo yung whereas.
Power and function of the River Basin Control Office. Ito na yung EO 510, Sen.
Oh, sige.
Yan. Opo.
510 pala siya.
Tingnan mo yung whereas.
Oo.
Mm. Baka nakikinig po yung mga taga-DENR.
Ito.
Isa ho na, napapano to?
Akin na, ako na.
Oh. Buhayin natin itong ahensyang ito. Ako talaga yan eh. Gusto, umaasa ako mabuhay ito eh.
River Basin, no,
Oo.
Oh.
importante yan. Para maiwasan na yung ano. Oo.
Tsaka para bumuo ka ng isang ganyang opisina, Nelson, at powered ng isang executive order, di ba?
Mm. Aha. Panahon pala ni Gloria Macapagal Arroyo yan eh.
Oh, kaya binuo yan kasi may nakitang problema at no, kung noon pa pala gumagana yan at buong higpit na minomonitor, aba, eh, baka ho kahit papaano, baka ang Pasig River eh, naresolba siguro natin.
Mm.
Oh.
Gumanda, ano?
Sa dami po ng mga major rivers sa Pilipinas, oh,
Ito, ayo.
Mm.
yan.
Whereas there are areas in the country which have no major river basins but which have nevertheless been vulnerable to major flooding and landslides and therefore need to be included in a master plan for
Oh.
Mhm.
flood control. Master plan eh.
Master plan, oo.
Master plan pa pala sa flood control, opo. Oh.
Oh. Whereas there are existing and planned river basin projects that should be rationalized into a master plan for flood control. O, isip-isipin mo yan.
Oho.
Ito yung gawain niya eh.
Oho.
Pagkatapos eh,
Eh parang hindi kumikibungasin eh. Pero isabihin ko ang head niyan.
ang pinipilit ni Secretary Bonoan, meron siyang separate comprehensive plan for 18 regions. Ito yung 18 river basins.
Ah, oho, opo.
Sabi ko sa kanya, kahit 100 pang river basins ang pag-usapan natin, kung hindi integrated sa bawat isa,
Aha. Mm.
Opo.
walang mangyayari. Tama o hindi?
Ayun na nga.
Tama po kanya.
Tama po, oo. Eh, dapat talaga integrate.
Ba, ba't hindi kayo nakipag-coordinate dito? Anong gawain nito? Eh, executive order ito. Eh. Tanggalin na natin yan para sa ganon.
Oo.
Eh, huwag na lang dumami pinasusweldo natin. Wala namang...
Meron pala silang pondo, no? Initial amount, 500 million.
Ba, ang laki. Yung river basin, ano?
Noong 2006.
Oh.
Ah, ngayon kaya, magkano na?
Hindi,
Oo.
500 million, ayun, nakalagay dito.
ilan daw ang personnel nila? Kasi ang balita ko, personnel niya, tatlo lang ata eh.
Eh, tayo na pumunta doon. <laughs>
Oho.
Wala pala ano to.
Kaya, ang point ko lang, Sen, ang point ko lang po, sayang naman kung sabihin yung ahensya ganito na matagal pong binaliwala.
Oo.
Kung halimbawa, palitan natin ng tao, eh baka ho, Mabuhay at magawa ng paraan, baka makatulong pa po ito sa problema kinakaharap ng ating bansa, Sen.
Sa palagay ko hindi na dahil sa pananagutan nila sa batas, sila yung gagawa ng isang master plan, i-integrate nila lahat ng river basins.
Oho. Okay, nationwide po ah.
2000, 2006 ito.
Opo. Opo.
Sa matagal na panahon, ibig mo bang sabihin, eh,
19 years ago.
papaniniwalaan mo pa ako na may magagawa pa yan?
Ah, oo nga, no.
Ikaw ang may mandato nito eh. 19 na taon ang nakaraan pagkatapos wala kang nagawa. Ganito pa rin ang kinasapitan natin.
Oo.
Mapapaniwala mo pa ako na may magagawa pa yan?
Oo. Sayang. Ang pangalan, David pa naman ang pangalan. David ho ba ang pangalan? Hindi ko, apelyido, David.
Nang apelyido ata.
Sayang naman na.
Hindi, pinatawag ko nga yan eh.
Oho.
Kasama siya sa susunod na pagdinig.
Susunod na pagdinig. Ayun, sige nga po.